Sa hirap ng buhay ngayon, ay wala na tayong dapat na trabahong ikinakahiya. Lalo na kung ang trabahong ito ay siya namang ikinakabuhay ng mga mahal natin sa buhay. Taho! Taho kayo dyan! Panay ang alok ni Mang Joseph, animnapu't isang taong gulang na nagtitinda ng taho. Kita sa kanyang pagbubuhat na hindi ito madali, lalo pa at wala pang bawas ang paninda niya. Mga magaganda, magsibili na kayo. Alok niya sa mga kaedaran niyang nakatambay sa labas ng bahay. Nagtinginan ang mga babae at sabay-sabay na nagtawanan. Nako, Mang Joseph, sino bang bibili ng taho mo? Mukha ka na ngang pagod, baka pati taho mo, lasang pawis. Sabat ng isa habang tumatawa ng malakas. Grabe, magtinda ka na lang ng ibang bagay. Sino ba maaakit ang taho mo? Baka puro lumang sangkap yan, kaya di makabenta. Dagdag pa ng isa pang babae habang nag-aayos ng buhok. Tila ba iniiwasan ang tingin ni Mang Joseph? Nako, Mang Joseph, ang tanda mo na. Bakit di ka magpahinga? Hindi ka na bagay magtinda. Kung ako sa'yo, maghanap ka ng mas desente at mas bagay sa edad mo. Sabat naman ng isang mas matapang sa grupo. At saka, sino ba ang bumibili ng taho sa panahon ngayon? Eh, puro sugar lang yan. Dapat nag-iisip ka rin ng health ng mga tao. Sambit ng pinakamatandang babae sa kanila. Kung ako sa'yo, titigil na ako. Hindi na bagay sa'yo ang ganyan. Parang kawawa ka lang. Dumagundong ang tawanan ng mga babae, habang si Mang Joseph ay patuloy lang sa pagbibigay ng alok. Napabuntong hininga si Mang Joseph. Halatang nasasaktan pero pinipilit pa rin ngumiti. Mga anak, wala naman trabahong madali, lalo na sa katulad ko matanda na. Pero kailangan ko pa rin itong gawin para maipaikain sa pamilya ko. Ang taho, kahit paano, nakakatulong sa mga bata, sa mga gising na umaga para magtrabaho. Hindi ko man mabago ang iniisip niyo pero ang mahalaga ay may ginagawa ako kaysa sa wala. Wow! Ang drama! Akala mo naman eh, pelikula tong buhay mo. Sagot ng isa sa mga babae, sabay irap. Eh ano naman ngayon kung nagtatrabaho ka? Hindi ibig sabihin na porket nagtatrabaho ka, papalakpakan ka na namin. Tama! Dagdag ng isa pa. Hindi naman kami ang problema. Ikaw!
Tignan mo nga yung itsura mo. Parang di na nga bagay na magtinda ka pa. Para ka nagsasayang ng oras. Nako, Mang Joseph, huwag ka na nga magpaliwanag. Wala nang gustong bumili ng taho mo. Masyado nang luma yung paninda mo. Gaya mo. Sabat ng isa pang babae habang nagmamani-mani ng buhok. Tila ba wala ng interes sa makinig. Patuloy silang nagtawanan. Walang pakialam sa bigat ng mga salitang kanilang binibitawan. Hindi na sumagot pa at binuhat na lamang ni Mang Joseph ang kanyang daladala. Nakarating siya sa pinakadulo ng baryo na wala pa ring benta. Taho kayo dyan! Alok niya sa mga bata. Nagtinginan ang mga bata at tinawag ang kanilang mga magulang para magpabili. Akma na sanang bibili ang isa sa mga magulang nang mapansin ang itsura ni Mang Joseph. Payat, pawisan, at tila ba pagod na pagod. Suminghot ang isang ina. Napangiwi sa amoy. Teka, huwag kayong bibili dyan. Mabilis na utos niya sa mga anak. Amoy pawis ang taho. Hindi yan malinis. Oo nga. Tignan niyo naman yung itsura ni Mang Joseph. Sabat ng isa pang magulang, nakakunot ang noo. Baka kung saan-saan nanggaling yan. Hindi natin alam kung malinis pa yung binebenta niya. Nako, mga anak, wag na wag kayong bibili dyan. Mariing utos sa isa pang ina. Hindi natin alam kung safe yan. Magkasakit pa kayo. Lumingon si Mang Joseph, sumisingit sa pag-uusap ng mga magulang. Mga inay, malinis naman po ang taho ko. Araw-araw ko pong sinisiguro na sariwa ito para sa mga suki ko. Huwag naman po kayo mag-alala. Ngunit hindi ito nakinig ang isa sa mga ina at sinagot siya ng pabalang. Eh ano kung sinasabi ko malinis? Tignan mo nga itsura mo. Baka pati ang taho mo, hindi na sariwa. Kung ako sa'yo, umuwi ka na at itigil mo na yung pagtitinda. Oo nga, Mang Joseph. Dagdag ng isa pang magulang. Dapat sa ganyang edad mo, nagpapahinga ka na. Hindi ka na bagay magtinda pa. Huwag mo na ipilit. Kung hindi mo na kaya, huwag ka na magtrabaho. Hindi pa rin natitinag si Mang Joseph at pilit pang nakangiti. Pero ramdam sa kanyang mga mata ang panghihinayang sa bawat pagkakataong nawala.
Hindi na napigilan ni Mang Joseph ang sarili at sumagot ng may kaunting hinanakit. Mga inay, alam ko na hindi ako kasing linis ng iba o kasing bango ng mga tindero sa palengke. Pero pinaghihirapan ko po ang hanap buhay na to. Matagal na po ako nagtitinda dito. Minsan, respeto na lang po ang hiling ko. Biglang sumabat ang isa sa mga magulang. Tumataas na ang tono. Respeto? Matagal ka nang kilala dito, Mang Joseph. At lahat ayaw na sa'yo. Ang totoo niyan, kahit sino sa baryo, ayaw nang bumili ng taho mo. Wala kang pambili na maayos sa damit. At ang itsura mo, parang hindi na tao. Sinong gustong bumili sa'yo? Oo, matagal na kitang nakikita dito. Pero sa totoo lang, bawat taon na dumadaan, lalo kang nawawala sa lugar mo. Dagdag pa ng isa, tumatawa ng bahagya. Ang taho mo, kung tutuusin, luma na. Baka panahon na para tumigil ka na at maghanap ng ibang trabaho. Bagamat nasasaktan, huminga siya ng malalim at sinubukang magpaliwanag ulit. Lahat ng kinikita ko dito ay para sa pamilya ko. Hindi ito para sa akin. Kung pwede lang po sana, huwag niyo akong husgahan sa itsura ko o sa hirap ng buhay ko. Pero tila wala nang nais makinig. Huwag mo na kaming paemosyonan, Mang Joseph. Ang totoo, kahit anong gawin mo, wala na talagang bibili. Kaya mabuti pa, umuwi ka na. Mariing sagot ng isa sa kanila. Sabay alis at hindi na muling tumingin sa matandang nagtitinda. Lumipas ang mga araw, kahit papaano ay may mga tumatangkilik pa rin sa negosyong taho ni Mang Joseph. At yon ay ang mga taong tunay na may mabuting puso. Isang araw ay si Mang Joseph sa mga napiling makapagtinda sa isang malawakang lugar na event ng mga bata. At dito na naman nagsimulang magkagulo. Sa malaking event na iyon, masaya si Mang Joseph dahil sa wakas, maraming bata ang nariyan at tila interesado sa kanyang taho. Malaki ang posibilidad na makabenta siya ng malaki. Agad siyang pumwesto sa isang tabi at nagsimulang mag-alok. Taho kariuran! Mainit-init pa! Sigaw niya at kaagad naman lumapit ang ilang bata.
May mga dala pang pera mula sa kanilang mga magulang.
Taho po, kuya!
Sabi ng isang batang lalaki habang nakangiti. Ngunit hindi pa man siya nakakapagtakip ng baso, biglang sumulpot ang isang grupo ng mga magulang. Agad na nilapitan ang mga anak nila na nakapila na. Anak, huwag mong bilhin yan! Sigaw ng isang ina, sabay hila sa kanyang anak. Hindi mo ba nakikita yung nagtitinda? Hindi ka ba natatakot? Mukha siyang pagod at marumi. Umiiyak na ang batang hinila. Sabik na sabik pa naman sa taho.
Pero gusto ko po, Nay! Taho po ang gusto ko!
Hindi! Madiin na sabi ng ina. Hindi ka kakain ng taho na galing sa taong yan. Masisira ang tiyan mo. Baka magkasakit ka pa. Sunod-sunod na rin ang ibang mga magulang. Hila-hila ang kani-kanilang mga anak. Anak, huwag kang bumili. May mas magandang pagkain doon sa kabilang booth. Hindi mo na kailangan bumili ng ganyang klase ng pagkain.
Pero, Nay, taho ang gusto ko.
Hikbi ng isa pang bata habang pinipigilan ng kanyang nanay.
Mainit at masarap yan, Nay.
Nako, huwag kang makulit, sabat ng ina. Kung gusto mo ng taho, bibili tayo ng maayos sa taho sa mall. Hindi dito sa kalye na pinipilit ang ganitong tindero. Sabay tingin ng masama kay Mang Joseph. Nang marinig ito ng iba pang mga magulang, tila nag-iba ang kanilang tono. Oo nga, bakit dito pa? Sa mall na lang tayo bibili ng mas malinis at sigurado, dagdag ng isa. Ayaw kong kumain ng anak ko ng taho na baka kung saan-saan ang galing yung mga sangkap. Patuloy sa pag-iyak ang mga bata.
Gusto ko po ng taho!
Umiiyak at nagpupumilit na makalapit kay Mang Joseph. Pero isa-isa silang hinila palayo ng kanilang mga magulang. Kahit ganoon ang sitwasyon, nanatiling kalmado si Mang Joseph at ngumiti pa rin sa mga bata. Kahit alam niyang hindi siya bibigyan ng pagkakataon ng mga magulang nila. Salamat po mga inay. Sana'y maintindihan niyo na sinisigurado ko po ang kalinisan ng mga binebenta ko. Hindi ko po kayo isa sa panganib. Pero ang mga magulang ay tila bingi na sa paliwanag ni Mang Joseph. Tigilan mo na ang pagsasalita, Mang Joseph. Hindi mo na kami mauuto. Huwag mo nang gawing drama to. Sabat ng isang ina, sabay hakbang palayo. Habang umaalis ang karamihan, nanatili ang mga hikbi ng mga batang gustong-gusto ng taho. Ngunit walang magawa kundi sumunod sa kanilang mga magulang.
Lumungkot ang mukha ni Mang Joseph. Alam niyang hindi na siya muling makakabenta sa mga pamilyang ito. Napansin niya ang mga tumitiling bata. Tila nagmamakaawa sa kani-kanilang mga magulang, ngunit isa-isang hinarang at tinawanan pa siya ng ibang nakikinig. Kawawa naman, bulong ng isang nanay habang lumalayo. Pero hindi ibig sabihin na bibili tayo dahil lang sa awa. Lumipas ang isang linggo mula nang mangyari ang insidente iyon sa event ng mga bata. Unti-unting naglaho si Mang Joseph sa mga lansangan ng baryo at hindi na siya nakita ng mga taga roon. Nagsimulang kumalat ang mga taong, ano na kaya nangyari kay Mang Joseph? Bakit hindi na siya nagtitinda ng taho? Pero walang nakakaalam ng kasagutan. Isang araw, nagkagulatan ang buong baryo nang biglaang may dumating na mga truck ng mga manggagawa sa kanilang lugar. May mga nagsimula ng pagpapatayo ng mga bagong gusali at infrastruktura. Ang mga tambay na madalas manglait kay Mang Joseph ay nag-usisa agad. Nagsiksikan sa gilid ng kalsada para tanungin ang mga trabahador. Anong nangyayari dito? Sino ang nagpapatayo ng mga to? Tanong ng isang babae, sabay kindat sa isang trabahador na tila sinusubukang magpasikat. Ah, hindi ba kayo nasabihan? Sagot ng trabahador. May bago na may-ari ng mga lupa at negosyo dito. Lahat ng to, pinapagawa niya para sa ikauunlad ng lugar niyo. Ano? May bagong may-ari? Sambit ng isa. Nagtataka. Sino naman yun? Bakit hindi namin alam? Hindi pa sila nakakakuha ng malinaw na sagot nang bigla na lang dumating ang isang itim na S U V. Huminto sa tapat ng kalsadang kanilang pinagtitipunan. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang matikas at malinis na lalaki. Nakasuot ng mamahaling barong, may suot pang salaming pang-araw. Agad na lumapit ang mga tao, natatakot at nagtataka kung sino ang misteryosong bisita. Pero bago pa man magtanong ang sino man, tumigil ang lalaki at tinanggal ang kanyang salamin. Tumingin sa paligid at ngumiti ng banayad. Tsaka pa lamang sila napagtanto na siya ay walang iba kundi si Mang Joseph, ang dati nilang inaalipusta at pinagtatawanang tindero ng taho. Mang Joseph? Gulat na sabi ng isa sa mga babae. Hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ikaw ba yan? Hindi. Hindi maaari. Anong nangyari sa'yo? Tinignan sila ni Mang Joseph, puno ng respeto at dignidad.
Oo, ako nga. Hindi niyo siguro ako nakikilala noong una dahil akala niyo simpleng tindero lang ako ng taho. Huminga siya ng malalim at tumingin sa mga trabahador. Pero ang totoo, ako ang may-ari ng mga lupang tinatayuan niyo ngayon, pati na ang buong baryo. Nanlaki ang mga mata ng mga babae. Hindi makapaniwala sa kanilang naririnig. Ikaw? Ikaw ang may-ari ng baryo? Ulit ng isa. Pilit iniintindi ang sitwasyon. Paano nangyari yon? Ngumiti si Mang Joseph. Ngunit hindi na yun ang ngiti ng isang simpleng tindero. Iyon ay ngiti ng isang taong maraming pinagdaanan at ngayon ay nasa posisyon na para baguhin ang lahat. Matagal na ako may-ari ng mga lupain dito. Ang mga negosyo sa baryo, mga bahay, pati ang event kung saan niyo ako inalipusta. Lahat yan ay sa akin. Hindi ko lang sinabi noon dahil mas gusto kong makita kung paano ako ituturing ng mga tao sa kabila ng simpleng anyo ko. Pero, pero bakit ka nagtitinda ng taho? Tanong ng isa, halatang litong-lito pa rin. Simple lang, sabi ni Mang Joseph. Gusto kong alamin kung sino ang tunay na mabait at sino ang mga mapanghusga. Madalas kong makita kung paano ako tratuhin ng mga tao dito, kung sino ang tumulong at sino ang lumait. At ngayon, tapos na ang eksperimento ko. Kung ganun, mabilis sa sagot ng isa sa mga babae. Nagtatangka pang makabawi. Mang Joseph, o dapat bang tawagin kitang Don Joseph? Hindi mo naman siguro sineryoso yung mga sinabi namin noon, di ba? Alin lang yon? Biro lang. Pilit niyang nginitian si Mang Joseph. Halatang nais makalusot. Ngunit tila ba mas seryoso na ngayon si Mang Joseph? Alam ko kung sino ang nagpakita ng tunay na ugali. Hindi ko kayo pipintasan. Pero natatandaan ko lahat ng mga panlalait, pangiinsulto at pag-aalipusta. Hindi yun biro para sa mga tulad kong nagtatrabaho ng marangal. Nag-iba ang itsura ng mga babae. Napansin nilang seryoso na si Mang Joseph. Isa-isa silang napayuko. Natatakot na baka balikan sila ng galit ng taong kanilang ininsulto noon. Pasensya ka na. Hindi namin alam, bulong ng isa. Ngumiti ulit si Mang Joseph. Ngunit may halong lamig ang kanyang tinig.
Hindi ko naman hinahanap yung pagpapatawad. Ang gusto ko lang, mula ngayon, matutunayan niyo sana na hindi lahat ng taong mukhang mahirap ay walang halaga. Bawat isa sa atin may kwento at bawat kwento may halaga. Tumalikod si Mang Joseph at pumasok ulit sa kanyang sasakyan. Iniwan ang mga babaeng patuloy na nagtataka habang sinusubukan nilang pagnilayan ang kanilang mga ginawa. Palagi nating tatandaan na wala tayo sa posisyon ng ibang tao para husgahan sila sa buhay na kanilang tinatahak. Anumang hanap buhay ay ayos lamang sapagkat ito ay marangal at walang tinatapakang buhay ng ibang tao. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!